Alam mo, hindi ko akalaing may isang gaya mo ang darating pa sa buhay ko. Madamdaming sabi ni James. Nakaupo sila noon sa tuktok ng talampas. Nakatanaw sa kalawakan ng hasyenda. At nagpapasalamat ako sa pagdating mo, Marian. Huwag mo ipagpasalamat ang pagdating ko, James, dahil ilang minuto na lang ay mahuhulog ka na tungo sa kamatayan mo. Kung hindi man ako dumating sa buhay mo, mayroong ibang babaeng darating. Sabi niya. Sabi dun sa isang librong nabasa ko, bawat isa raw sa atin ay may nakatakda ng magiging katuwang o kasama sa buhay. At siguro nga'y ikaw yun. Ginagap nito ang kamay ni Marian, dinala iyon sa bibig at inilapat sa labi. Napapikit si Marian nang maramdaman doon ang mainit na labi ng binata. My God, ito ba ang lalaking papatayin ko? Ito ba ang nilalang na itutulak ko tungo sa kanyang kamatayan? Parang hindi ko kaya. Napakabait at napakamapagmahal niya. Pinisil-pisil ni James ang palad ni Marian. Ibinalik mo ang tiwala ko sa sarili. Mahinang usal niya. Sapat lang ang lakas para marinig ng dalaga. Dati-rati guhong-guho ang pagtingin ko sa buhay. Huwag ka munang magsalita ng tapos. Hindi mo pa ako masyadong kilala, James. Wala sa haba o ikli ng pagkakakilala nakikita ang tunay na pagkatao ng isang individual, Marian. At wala rin sa ikli o haba ng relasyon nararamdaman kung tunay ba o hindi ang nararamdamang pag-ibig. Ano ang ibig mong sabihin? Kahit kailan ka lang dumating sa buhay ko, dama kong ikaw na ang pag-ibig na bigay sa akin ng Diyos. Naks naman, nagiging makata yata ang boyfriend ko. Huwag kang magpatawa, hindi ako nagbibiro, sabi nito. Ang totoo, pinagpapahinga ko lang mabuti si Mama para sabihin na sa kanya ang nasa isip ko. Napalingon si Marian dito. Ano ba ang nasa isip mo? Baka mabigla ka. Kaya nga tinatanong kita eh. Ano ba yun? Sasabihin ko na kay Mama na mag-aasawa na ako. Deklara nito. At ikaw ang babaeng gusto kong pakasalan. James! O di nabigla ka nga. Maluwang ang ngiti nito. Gustong maiyak ni Marian. Parang lalabas sa kanyang blouse ang kanyang puso sa narinig. Masayang masaya siya. Lamang isang sayang di niya ganap na maipakita. Naroon siya hindi upang maghanap ng mapapangasawa. Naroon siya para sa isang misyon. Misyong bayad na sa kanya. Misyong patayin si James. Napatungo sa kandungan ng dalaga. Kung tutuusin ang pagkakataong iyon, ay isang perpektong pagkakataon na para sa kanilang pa, plano para kay Jet, James. Nasa tuktok sila sa talampas at ito ang nasa gawing malapit sa gilid ng bangin. Kung itutulak niya ito, ilang segundo lang at magkakalasog-lasog na sa ilalim ng talampas ang katawan nito. Pero paano niya gagawin iyon sa isang lalaki ngayon ay nag-aalok na sa kanya ng pangalan? Paano niya gagawin ng ganon sa isang nilalang na nag-aalok pa ng pangalan? O bakit hindi ka na nakakibo dyan? Nag-iinit ang kanyang mga mata. Hindi siya makatingin sa mukha ng binata sapagkat pakiramdam niya ay nasa bingit na ang kanyang luha. Mapapaiyak na siya.
Naikwento sa akin ni Mama, maganda raw ang boses mo. Maganda ka raw kumanta. Pwede kang yang ang bride na rin ang kakanta sa araw mismo ng kanyang kasal. Pabirong naitanong pa nito. Napaingiti si Marian kahit nangingilid na ang luha. Meron ba namang ganon? Sabi niya. Di gagawa tayo ng history kung wala pa. Ikaw ang kauna-unahang bride na kakanta sa mismong araw ng kasal mo. Payag ka ba ron? Hindi na niya napigil ang luha. Kasi kitang-kita niya sa anyo ni James ang nararamdamang pag-ibig para sa kanya. Kasi lutang-lutang ang kaligayahang nararamdaman nito ng mga sandaling iyon. At hindi nito alam, wala itong dahilan para maging ganoon kaligaya. Naroon siya para sa isang misyon. Nilingon ni Marian ang malalim na talampas. Nagbuga ng hangin. Tiningnan niya ang katabing si James. Huminga uli siya ng malalim at tumayo na. Inihanda na niya ang sarili. Masakit sa kanya pero kailangan niyang gawin. Walang ibang paraan. Kailangan niyang gawin. At mukhang sinasamahan pa siya ng pagkakataon. Tumayo rin si James at nasa gilid ito ng talampas. Hindi pa pantay ang kinatatayuan nito, kaya medyo nakahilig ito sa gawing malalim. Alam ni Marian na wala itong masyadong puwersa at kapag nasorpresa pa niya, tiyak na mawawalan na agad ito ng panimbang at paalam na. Tiyak na makikipagkita agad ito kay San Pedro. Bakit ganyan ang tingin mo sa akin? Tanong nito. Umakma si Marian na itutulak ito. Dumantay sa balikat nito ang dalawa niyang palad. Nagbilang siya sa isip. Isa, dalawa, tatlo. Ngunit mukhang mas matimbang ang utos ng puso kaysa utos ng isip. Imbis na itulak ang binatay, nagsaliko pa sa batok nito ang dalawa niyang braso. Yumakap siya dito ng mahigpit. Ano man ang mangyari, tandaan mo na mahal na mahal kita, James. Madamdaming sabi niya, hindi ka siguro maniniwala, pero ngayon pa lang ako nagmahal ng ganito. Ako rin, bulong nitong hinahaplos pa sa likod ng binata. At alam mo, nagpapasalamat pa ako ngayon na wala sa akin ang una kong pag-ibig. Kasi nagbigay daan iyon sa pagdating mo sa buhay ko. Nag-angat siya ng mukha at nakipagtitigan dito. Maya-maya pa naglapat ang kanilang mga labi. Mariin, parang solo nila ang daigdig. Walang pakialam kung mayroong mang nakatingin sa kanila o wala, kung mayroong mang naiinggit o nagagalit. Basta naisip ni Marian, hindi niya kayang patayin ang lalaking ito. Ang tanging lalaking pinag-ukulan niya ng ganon kalalim na pagmamahal. Tungkol sa kasunduan nila ni Missus Mejia, bahala na. Basta hindi niya kayang gawin ang kanilang mga napagkasunduan. Matagal na naglapat ang kanilang mga labi, marubdob, at nagpaubaya si Marian. Ibig niyang samantalahin ang pagkakataon dahil alam niya sa sarili, iyon ang huling halik na matitikman niya mula kay James. Dahil sa aalis siya, tatakas siya at di na muling magpapakita pa sa lalaking imbis na patayin ay natutunan niyang mahalin. Sa kanyang mansyon, ngitngit na ngitngit si Missus Mejia na tinatanaw ang matamis na eksena sa pagitan ng magnobyo. Sa galit ni Guada ay inihalibas niya ang isang kristal na figuring regalo pa sa kanya ng asawa nung minsang mag-tour sila sa mainland China. Shit, shit, sigaw ng ginang. Mukhang walang mangyayari sa pinag-usapan namin. Makikita niyang babae siya. Makikita niya.
Nang gabing iyon ay palihim na nag-impake ng kanyang mga damit si Marian. Aalis siya sa kalaliman ng gabi. Hindi na siya dapat abutin dito ng panibagong umaga. Kailangang makalayo agad siya. Isang mahabang sulat ang kanyang pinagkaabalang sulatin. Wala nang mga preliminaryo. Direkta ang mga gusto niyang sabihin tungkol sa kanyang damdamin, sa tunay na pag-ibig na naramdaman niya para kay James. At oo, isinama na rin niya sa sulat na yun ang kanyang confession, isang pagsisiwalat ng isang malagim na lihim. Ang lihim na si Missus Guadalupe Mejia ay isang kriminal ng kanyang asawa. Ipinagtapat din niya kay James ang tungkol sa maitim na planong naging kasangkot siya at tumanggap na siya ng kabayaran para doon. Pero umatras siya sa bandang huli sapagkat naramdaman niyang mahal niya ang binata. I know that you will hate me after you read this letter. Pero hindi bale na. Basta iiwan ko lang sa iyo ang isang paalala. Mag-iingat ka sa mama mo. Ipaliligpit ka niya para masolo ang kayamanang naiwan sa iyo ng iyong papa. Paalam. Pinirmahan niya ang sulat at tiniklop. Umiiyak siya habang hinihintay ang oras ng kanyang pag-alis sa mansyon. Malayo-layo rin ang kanyang lalakarin pero hindi bale na. Ang mahalaga ay makalayo siya. Makaalis sa poder ng isang tila hibang na uhaw na dugo ng kapwa, si Doña Guada. Ganap na alas onse ng gabi, tahimik na tahimik na ang kabuuan ng mansyon. Ganon na ang liblib na probinsya. Maagang magsitulog ang mga tao. Bitbit ang kanyang maleta. Patiyad na tinawid ni Marian ang hallway patungo sa maluwang na hagdanan. Nangangapa siya sa dilim ngunit nakabisa na niya ang pasikot-sikot ng mansyon. Maingat ang kanyang mga hakbang. Nakarating siya sa main door. Pero nang akma na niyang binubuksan na iyon ay may mga kamay na tumakma sa kanya. Marian, Tata Pedro. Ako nga, saan ka pupunta? Tata Pedro, huwag kang matakot. Kakampi mo ako. Napatitig siya sa mukha nito. Narinig ko ang pag-uusap niyo ng senyor at batay sa nakikita ko sa anyo mo, hindi mo kayang gawin ang pinag-uutos sa'yo. Nagmamahal ka kay Senyorito James. Alam niyo, oo, halata ko. Ito na ang nagbukas ng pinto. Kung ganun, alam niyo ang plano ni Doña Guada. Mula nang marinig ko ang pag-uusap niyo, nabigla nga ako. Nangangailangan ho ng malaking halaga ang itay ko, Tata Pedro. Pumayag ho ako sa alok ni Missus Mejia dahil gusto kong madugtungan ang buhay ng itay ko. Nagpa-heart bypass operation ho ang itay ko. Huwag ka nang magpaliwanag sa akin. Wala nang panahon. Naniniwala ako sa'yo. Tata Pedro. Oo, naniniwala ako sa'yo, Marian. Dahil hindi mo pinatay si Senyorito James kahit nagkaroon ka ng pagkakataon sa talampas. Magnanaig sa'yo ang pag-ibig mo sa kanya. Napaluha si Marian. Dinukot niya ang sulat na iiwan sana niya sa main box ng gate ng mansyon. Pakibigay na lang ho nito sa kanya, Tata Pedro. Hindi na ho ako dapat abutan dito ng umaga. Saan ka pupunta? Uuwi na ho ako. Babalik na ako sa Maynila. Halika, ihahatid kita sa labasan. May kakilala akong tricycle driver dyan sa labas nitong hasyenda. Ipapahatid kita sa kanya sa bus terminal. Naku, maraming salamat ho, Tata Pedro. Walang anuman. Malaki ang naitulong ng pagdating mo. Nagsinungaling ako sa iyo nung una. Ang totoo, kapapasok ko pa lang din dito bilang hardinero.
Tauhan ako ng mga kamag-anak ni Don Ruben. Pinapasok ako dito para maniktik. Hindi rin sila naniniwalang aksidente ang pagkamatay ng Don. Ganun ho ba? Oo, o siya, halika na. Baka magising pa si Doña Guada. At nilamon na sila ng dilim ng gabi. One year later, balik na naman si Marian Ferriol sa dati niyang trabaho. Kumakanta sa club. Pero alam ng dalaga sa kanyang sarili na hindi na siya magtatagal sa ganoong trabaho. Mag-iipon lang siya ng sapat na halaga upang magamit sa anumang maliit na negosyo at pipirma na siya sa kanilang probinsya sa piling ng kanyang mga magulang at kapatid. One year later, bumalik na naman si Marian Ferriol sa dati niyang trabaho. Kumakanta sa mga club pero alam ng dalaga sa kanyang sarili na hindi na siya magtatagal sa ganoong trabaho. Mag-iipon lang siya ng sapat na halaga upang magamit sa anumang maliit na negosyo at pipirmi na siya sa kanilang probinsya sa piling ng kanyang mga magulang at kapatid. May mga nanliligaw pa rin sa kanya, iba't ibang klaseng lalaki, mga negosyante, Intsik at Pilipino. Bawat isa'y nangangarap na matikman siya, ngunit isang mahinahong ib- ibaling mo na lang sa ibang damdamin mo ang lagi niyang itinutugon. Samantalang may mga binata rin namang naghahangad na maangkin siya, ibig siyang pakasalan, ibig siyang igarahe. Pero pakiramdam ng dalaga'y nasaktan na ang kanyang puso mula nang makapanggaling siya sa San Rafael. Doon nabuksan ang puso niya sa tawag ng tunay na pag-ibig. Pero paglisan niya sa bayang iyon, ay doon na rin niya iyon nasara. At marahil hindi na mabubuksang muli para mag-entertain ng bagong pag-ibig. Kamakailan ay nabasa niya sa isang broadsheet newspaper ang kinalabasan ng kasong parricide na isinampa ng pamilya Mejia laban kay Missus Guadalupe Mejia. Napatunayan ng korte na guilty ito without reasonable doubts at nahatulang mabilanggo ng habang buhay. Crime does not pay, but criminal does, naisaloob niya. Salamat na lamang pala at hindi niya nagawang itulak si James sa talampas kahit nagkaroon siya ng pagkakataon. Kung napatay niya ito, hindi man siya maparusahan ng batas, ay tiyak na magbabayad siya sa batas ng langit. Dinala niya ng personal sa recruitment agency ang brown envelope na kinilalagyan ng perang natira sa paunang bayad sa kanya ni Missus Mejia. Alam niyang hindi na matatanggap ng balong babae. Si James na ang makakatanggap niyon. Kaya nilakipan niya iyon ng maikling sulat. Sulat na humihingi ng tawad at pangakong magbabayad siya. Ibabalik ang nagalaw niya sa perang ibinigay sa kanya ni Missus Mejia kapag nagkaroon siya ng ganoong halaga. Unti-unti siya nagsusubi ng pera para makausog man lang sa pagkakautang na iyon. Kapag nakaipon siya ng konti ay padadala niya yun sa address ng recruitment agency. Ang gabi ngayon ay isang pangkaraniwang gabi. Maraming customer sa Aquarius Pub House. Payday palibhasa. Punuan ng mga mesa. Isa siya sa mga pambato ng pub house kapag ganoong maraming customer.
Para maging kawili-wili. Para sa mga customer, tumatanggap sila ng mga request at pagbati sa mga may kaarawan. Ang request ay sinusulat ng mga customer sa kapirasong tissue paper o anumang maliit na papel at ipinapaabot sa mga performer. Mga waiter ang nag-aabot niyon sa kanila. Okay, humihingal na sabi ni Marian nang matapos ang isang mabilis na tiyempong awitin. Here is another request from one of our customer which is, what is it? Huhu. Ang sabi niya, pwede raw ba akong kumanta ng isang love song at ihandog ko sa kanya? Teka, nasa likod ang karugtong ng request niya. Ihandog daw natin kay James Mejia. Napanganga si Marian, namutla. Pakiramdam niya may bumundol sa kanyang dibdib. Narito ba si James? At iginala niya ang kanyang tingin sa kabuuan ng podhouse. Inisa-isa ng tingin ang mga mesa. At naroon nga, sa pinakahuling mesang malapit sa pintuan, naroon si James, kaharap ang isang nilikang hindi pa rin niya nakakalimutan, si Tata Pecho. Nagtaas ng kamay sa direksyon niya si James, nakangiti. Nakangiti rin si Tata Pecho. Nag-iinit ang mga mata ni Marian. My God, narito nga siya. Narito siya. At kahit nagbabara ang lalamunan dahil sa umaapaw na emosyon, ay minusyon na niya ang band leader na umaakumpanya sa mga performance. Isang kumpas lang ng daliri ay alam na nito kung anong kanta ang kanyang aawitin. Matagal na silang magkakasama sa trabaho. Pumailan lang ang intro ng isang love song at maya-maya pa nakidalo sa musika ang tinig Marian. Basag ang boses, piyaos dahil sa pinipigil na pag-iyak, pero nasa tono, nasa tiyempo. Hindi nawawala ang galing ng isang sikat na artist sa anumang sitwasyon. Siya pa rin ang hinahangaang singer na si Marian Ferriols. Nagtayuan ang mga customer, binigyan ng standing ovation ng mang-aawit na kumakantang kalakip ang damdamin. Natapos ang awitin na nagpaalam si Marian sa mga customers sa pamamagitan ng mga kaway. Pagdating niya sa backstage, naroon na si James. Matagal kitang hinanap, ang bungad sa kanya, hanggang mabalitaan ko, isa ito sa club na kinakantahan mo, kaya niyaya ko dito si Tata Pedro. Hinanap mo ba ako para sumbatan? No, hinanap kita para ituloy ang di natin natapos na pag-uusap sa may talampas. Sagot ni James ang tungkol sa pagpapakasal. James, oo, the offer is still there, open for you. Will you marry me? Inaalok mo pa rin ako ng kasal kahit nakipagsabwatan akong patayin ka. Pero hindi mo ginawa kahit nagkaroon ka ng pagkakataon. Which means minahal mo nga ako ng totoo. Malaking halaga ang nakataya. Hindi nakaimik si Marian. Ginagap ni James ang kanyang palad. Lalo akong naniniwalang hindi ka masamang tao nang matanggap ko ang mahigit apat na raang libong piso na ang sabi mo'y natira sa paunang bayad sa iyo ni Mama. Dagdag pa nito, naisip ko hindi ka talagang mukhang pera at lalo kitang minahal dahil doon. Muntik na kitang ikipa, ipinahamak.
Pinisil nito ang kanyang kamay. Huwag na nating balikan pa yun, sabi nito. O siguro yun ang nakaguhit sa plano ng Diyos kung paano tayo magkakilala. Dahil kung hindi ka nakipagsabuatan sa mama ko, hindi talaga tayo magkakakilala. Pumayag ka na, Marian iha. Narinig ng dalaga. Paglampas ng tingin niya sa balikat ni James, ang ngiting-ngiting si Tata Pedro. Ang nakita niya, pag hindi ka pumayag na pakasal sa kanya, gabi-gabi rin akong malalasing, baka hindi ka maniwala. Pero mula nang umalis ka sa mansyon, ay gabi-gabing umiinom ang Just King yan. At dahil walang makainuman, ako ang laging hinihila. Natawa si Marian at yumakap na siya sa binata. Nag-resign si Marian bilang singer ng Aquarius ng gabi ring iyon. Sabi ni James, hindi na raw siya kakanta kahit saang club mula ng gabing yun. At gaya ng napag-usapan natin noon, ikaw mismo ang kakanta sa araw ng ating kasal. O pwede ba talaga yun? Pwede yun. Marami ang matatawa sa atin. Bibilib nga sila, yun ang sabihin mo dahil unique tayo. Natawa na lamang si Marian. Isang buhay na buhay na tawa, isang buhay na halakhak na magiging simula ng mailap na ligayang noon pa niya hinihintay.